Ang pagkain ng devil fruit ay nakapagbibigay sa kahit na sinong nilalang ng tsansa na magtaglay ng iba't ibang kakayahan. Dahil sa napakaraming sinumpang prutas na nagkalat sa mundo at dahil sa sari-sari nitong hitsura, hindi madaling malaman kung anong kapangyarihan ang maipagkakaloob ng isang devil fruit. Maaari kang makakain ng sinumpang prutas na may kakayahang baguhin ang iyong katawan o isang prutas na kayang makaapekto sa iyong kapaligiran. At kapag sinuwerte ka, maaari kang magtaglay ng isang devil fruit na may kapangyarihang wasakin ang mundo. Ang sinumpang prutas na may ganitong lakas ay nabibilang sa klaseng tinatawag bilang Paramecia. Sa video na ito mga idol, ipapaliwanag ko sa inyo ang mga impormasyong alam natin ukol sa mga Paramecia. Ang mga Paramecia ay klase ng devil fruit na sumasakop sa napakalawak na uri ng sinumpang prutas sa One Piece. Dahil bukod sa ito ang klase ng sinumpang prutas na pangkaraniwan sa lahat, ito rin ang pinakamadalas taglayin. Nagresulta para magkaroon ng napakaraming karakter sa One Piece na gumagamit ng Paramecia. Hindi katulad ng mga Zoan na umiikot lamang sa kapangyarihang nagpapahintulot sa nakakain ng devil fruit na magbagong anyo patungo sa wangis ng mga hayop o ibang nilalang, at di rin kapareho ng Logia na nakapagbibigay lamang ng kakayahan sa isang tao na gumamit ng ibang elemento. Ang mga Paramecia type devil fruit ay nagkakaloob ng kakayahan sa kahit na sinong nilalang na magtaglay ng kapangyarihang hindi kayang mailarawan ng isang pangungusap. May mga Paramecia na kayang magpahaba, magpatigas, magpadulas, magpalabas, ulit-ulit. May mga Paramecia na kayang magpahaba, magpatigas, maglabas-pasok, magpadulas at magpuputok. Basta, sari-sari ang kapangyarihang na ibibigay nito, kaya para madali nating maintindihan ng Paramecia, hahatiin ko ang kakayahang na ipagkaloob ng prutas na ito sa tatlong kategorya. Ito ang Parameciang nakakapagpabago ng katawan ng isang nilalang, Parameciang nakakaapekto sa kapaligiran, at Parameciang may kapangyarihang makalikha ng iba't ibang bagay. Ang unang kategorya ng Paramecia na aking ipapaliwanag ay ang mga uri ng prutas na ito na nakakapagpabago sa katawan ng isang tao. Sa oras na makakain ka ng Parameciang nakakapagpabago ng iyong anyo, maaari mong utusan ang iyong katawan para maging bagay na naipagkaloob ng iyong devil fruit. Pwede kang maging taong spike, taong talim, at taong diamante. Pwede mo rin baguhin ang iyong katawan para gayahin ang hitsura ng iba, o paglahuin ito para hindi ka makita. Maaari mo ring mabago ang iyong timbang para mas maging mabigat o mas maging magaan. At higit sa lahat, maaari ding makatulong ang devil fruit na ito para mas lumaki ka o mas lumiit. Ang lahat ng kapangyarihang ito ay posibleng makuha ng isang tao depende sa prutas na kanyang nakain at depende sa kung gaano sila kaswerte, sapagkat may mga devil fruit na kayang magpabago sa hitsura ng tao papunta sa mga bagay na hindi pangkaraniwan. Halimbawa, isa kang simpleng tao na nangangailangan lamang ng kastilyo para sa mga tauhan mo. Kaya dahil mabait ang Diyos ng mga devil fruit, ginawa kanyang taong kastilyo.
Pwede rin namang hiling ka ng hiling na makakita ng isang lampara na naglalaman ng isang genie na tutulong sa lahat ng problema mo. Huwag kang mag-alala dahil magiging isa ka ng taong lampara na naglalaman ng isang genie. Pwede din namang isa kang fan ni Doraemon at gustong-gusto mong magkaroon ng napakaangas na bulsa na meron siya. Wish granted, isa ka ng taong bulsa. Pero kung hindi ka naghahangad na magkakastilyo, magka-genie o magkaroon ng napakamakapangyarihang bulsa at ang tanging gusto mo lamang ay magbigay ng init sa syota mo, congratulations, magiging isa ka ng taong jacket. 'Di ba? Ganyan kabuti ang Diyos ng mga devil fruit. Bukod sa mga Paramecia na kayang makapagpabago ng katawan, may mga uri din ng sinumpang prutas na ito na kaya namang makaapekto sa kapaligiran. Pwede nilang magamit ang kapangyarihan ng kanilang devil fruit sa mga bagay na nasa paligid, kagaya ng kapangyarihan ni Streusen na nagagawang pagkain ng kahit na anong bagay. Ang kakayahan ng Kunoichi na si Shinobu na pabulukin ang mga kagamit ng kanyang hinahawakan, at ang abilidad ng miyembro ng Swords na si Kujaku na utusan ng mga gusaling kanyang nilalatigo. Bukod sa kapaligiran, pwede rin silang makaapekto sa mga taong paggagamitan ng kanilang abilidad, kagaya ni Pudding na may kapangyarihang kuhain ang alaala ng isang tao para baguhin ito ayon sa kanyang kagustuhan, si Bluegrass na nakokontrol ang mga nilalang na kanyang sinasakyan, at si Gecko Moria na nagagawang maihiwalay ang anino ng mga tao mula sa kanilang katawan para ilagay ito sa kanyang mga tauhan. Ang pangatlo at huling klase ng Paramecia ay ang mga Paramecia na nagbibigay ng kapangyarihan sa kumain ng devil fruit na makapagpalabas at makalikha ng iba't ibang bagay. Kabilang dito ang napakamaaasahang wax na pinapalabas ni Galdino, ang madikit at sumasabog na likidong ginagawa ni Trebol, at ang napakatigas na mga sundalong biskwit na nalilikha ni Charlotte Cracker. Lahat sila ay nakakalikha ng mga bagay na ipinagkaloob sa kanila ng sinumpang prutas mula sa kawalan. Kahit iba-iba ang epektong naidudulot ng Paramecia, kadalasan namang nagkakaloob ito ng walang katulad na abilidad sa mga taong nakakain ng sinumpang prutas. Mga abilidad na may kakayahang magpabagsak ng mga malalakas na nilalang sa isang iglap. Halimbawa dito si Nico Robin na nakakain ng Hana Hana Nomi na nakapagbibigay sa kanya ng kakayahang pasibulin ng parte ng kanyang katawan sa kahit na saan. Nakakatulong ito sa arkeologo ng Straw Hat na baliin ng walang hirap ang katawan ng maraming tao ng sabay-sabay. Halos ganito rin kaduga ang Horo Horo Nomi ng dating commander ng Thriller Bark Pirates na si Perona. Sa tulong ng mga espiritu ng babae, nagagawa niyang tanggalin ang kumpiyansa ng kahit na sinong nilalang na nagtutulak sa kanila para mag-isip ng sobrang negatibong bagay. Dumadating pa sa punto na pinipili ng mga biktima ni Perona na magpakamatay. Isa pa din sa Paramecia na nagtataglay ng walang katulad na kakayahan ay si Bartholomew Kuma. Kung ating matatandaan, sa pamamagitan ng kanyang sinumpang prutas na Nikyu Nikyu Nomi, walang hirap na pinaghiwa-hiwalay ng dating Shichibukai ang bawat isang miyembro ng Straw Hats at itinapon sila sa siyam na iba't ibang lokasyon sa mundo. Kung nagkataong kalaban si Kuma at ginusto niyang dalhin ang mga bida sa iba't ibang sangay ng world government, malamang sa malamang, sa Sabaody Archipelago pa lamang, tapos na ang paglalakbay nila Luffy.
Farewell, Straw Hat.
Maliban kay Kuma, ang isa pang Paramecia user na kayang tumalo ng kalaban sa pamamagitan ng isang hawak ay si Sugar, na gumagamit ng napakadugang Hobi Hobi Nomi, isang sinumpang prutas na kayang gawing laruan ng isang buhay na tao at burahin ang kanilang alaala sa kahit na sinong nilalang na nakakakilala sa kanila. Dahil sa galing ng devil fruit na ito, anime pinaglaruan lamang ni Sugar ang lahat ng mga kalahok na nakipaglaban sa Corrido Coliseum.
Now you're all little black bears.
Bukod sa paggamit ng mga Paramecia sa pakikipaglaban, mabisa rin ang ilan sa mga prutas na nagmula sa kategoryang ito bilang pangdepensa na madalas sumasalba sa buhay ng mga taong nakakain sa kanila. Halimbawa ang Buki Buki Nomi na nakain ni Baby Five na nakakapagpahintulot sa kanyang buuhin ang kanyang katawan matapos sumabog o magkapira-piraso. Ganito rin halos ang epekto ng Bara-Bara Nomi na pagmamayari ni Buggy na tumutulong sa pirata na hati-hatiin ang kanyang sarili para hindi matabla ng kahit na anong pag-ataking nakakahiwa o nakakaputol ng katawan. Ibig sabihin, may bentahe si Buggy na makipagsabayan sa mga mandirigmang gumagamit ng espada sa pakikipaglaban. At ang isa pang devil fruit na nagbibigay ng proteksyon sa kanyang devil fruit user ay ang Bari Bari Nomi na nakain ni Bartolomeo. Ito ang prutas na nagpapahintulot sa pirata na makalikha ng mga barriers na hindi kayang sirain ng mga napakalalakas na pag-atake. Ganun pa man, sa kabila ng iba't ibang lakas at bentaheng na idudulot ng mga prutas na nasasakop ng Paramecia, nagtataglay din ng mga devil fruit na ito ng iba't ibang kahinaan. Ilan sa mga hindi magagandang katangiang meron ng mga Paramecia ay ang kawalan ng kakayahan ng ilan sa mga sinumpang prutas na ito na ipanglaban o ipangdepensa kontra sa masasamang elemento. Halimbawa ang devil fruit na pagmamayari ni Toki na hindi nagpamalas ng kahit na anong kakayahan maliban sa pagdadala ng mga tao papunta sa hinaharap. At ang kapangyarihang meron ng prinsesa ng kaharian ng Tontata na si Mansherry na limitado lamang ang kayang gawin sa panggagamot ng mga sugat at pinsala sa katawan, pero hindi siya kayang protektahan laban sa mga pag-atake ng kanyang kalaban. May mga Paramecia din na magiging kapakipakinabang lamang kung ang kapangyarihang tinataglay ng prutas ay tumutugma sa katangian ng taong nakakain nito. Halimbawa, isipin natin kung ano ang mangyayari kapag ang Mero Mero Nomi na nagagawang bato ang lahat ng mahahalina sa maladyosang hitsura ni Boa Hancock ay hindi nakain ng napakagandang Snake Princess. Bagkus, tinaglay ng isang babaeng kasing ganda ni Catarina Devon. Siguro, imbis na maging bato, masusuka lamang sila pag nakita ang kaakit-akit na katawan ng babaeng pirata. At isipin din natin, paano kung hindi kasing galing ng veteranang marina si Churu ang nakakuha ng Washo Washo Nomi na nakakapagpahintulot sa kanyang labhan at ibilad ng mga tao na parang mga damit? Baka imbes na Vice Admiral, magiging labandera na lamang si Churu ng world government. At paano kaya kung hindi kasing hilig ni Kanjuro sa sining ang nakakain ng kanyang sinumpang prutas at nakuha ito ng walang talento sa pagguhit? Ano kaya ang kalalabasan ng mga obrang ito?
Sa madaling salita, may mga Paramecia type devil fruit na magagawa mo lamang mapakinabangan matapos ang matagal na pagsasanay at kung tugma ang kapangyarihan nito sa natural na talentong tinataglay mo. Paano mo nga naman mapapakinabangan sa pakikipaglaban ng kapangyarihang magpalabas ng candy, lumangoy sa lupa, at alisin ang tunog ng kapaligiran kung wala kang sapat na talino at kung hindi ka malikhain sa paggamit ng sinumpang prutas? Kaya, sa bandang huli, katulad ng iba pang klase ng devil fruit sa kwento, nakadepende pa rin ang lakas ng sinumpang prutas sa nilalang na nakakain ito. May mga Paramecia idol na sa unang tingin ay masasabi mong walang kwenta at hindi ganun kaganda. Pero noong tinaglay sila ng mga tamang tao, napatunayan nila na wala sa devil fruit yan. Depende pa din talaga sa gumagamit ang lakas ng isang sinumpang prutas. Isa na dito ang musician ng Straw Hat Pirates na si Brook, na kahit nakakuha lamang ng devil fruit na nakapagbibigay sa kanya ng ikalawang buhay, nagawa niya itong hasain at mapahusay. Dumating sa puntong naihiwalay na niya ang kanyang kaluluwa mula sa kanyang katawan, buuhin muli ang kanyang nagkahiwa-hiwalay na kalansay at dalhin ang lamig na meron ng kabilang buhay patungo sa kanilang mundo para mas mapalakas ang kanyang atake. Ang isa pa rin sa Paramecia na lubhang napakalakas ay ang Ito Ito No Mi na pagmamayari ni Doflamingo. Isa itong sinumpang prutas na nakapagbibigay ng kapangyarihan sa dating Shichibukai na makalikha at makapagmanipula ng mga kwerdas o P C. Dahil sa lakas, madali lamang kay Doflamingo na humiwa ng kahit na anong bagay, makagawa ng isang di masirang hawla, tumahi ng pinsala sa katawan, makalikha ng nakakalitong wangis, at kumontrol ng aksyon ng ibang tao. Ang kabihasaang ito ang dahilan kaya napagtagumpayan ni Doflamingo na gisingin ang kakayahan ng kanyang sinumpang prutas para magamit ang isang kapangyarihang tinatawag bilang Devil Fruit Awakening. Sa tulong ng kapangyarihang ito, nagagawa ni Doflamingo na baguhin ang kanyang kapaligiran para maging kumpol ng mga sinulid na namamanipula niya upang atakihin ang kanyang mga kalaban. Bukod sa kanya, ang isa pang Paramecia na nagpamalas ng Devil Fruit Awakening at kinikilalang isa sa pinakamagaling na Devil Fruit user sa kwento ay si Charlotte Katakuri. Sa tulong ng kanyang kapangyarihang kontrolin ng mochi, nagagawa na ni Katakuri na baguhin ang komposisyon ng mga bagay sa kanyang paligid. Napapagbago niya ang sahig, dingding at kisame para maging mochi. Walang hirap din siyang nakakapagpalabas ng mochi sa hangin. At higit sa lahat, napapalitan ni Katakuri ang anyo ng kanyang katawan para maging taong mochi. Dahilan ito para tawagin ang kanyang sinumpang prutas bilang special Paramecia. Higit pa dyan, mas nagiging makapangyarihan si Katakuri pag pinagsasabay niya ang kanyang pambihirang galing sa haki at ang kakayahan ng kanyang sinumpang prutas. Pinapakinabangan niya ang kanyang observation haki para makaiwas sa aksyon ng kalaban, at ang armament haki naman ay para mapalakas ang kanyang mga binibitawang pag-atake.
Ginamit ko sila Brook, Doflamingo at Katakuri bilang halimbawa para aking maipakita na hindi porket kaya mo lamang makapagpalabas ng sinulid, makalikha ng mochi at mabuhay ng isa pang beses ay hindi ka na magkakaroon ng napakalakas na abilidad. Sapagkat katulad ng sinabi ko kanina, ang kapangyarihan ng Devil Fruit ay nakadepende pa rin sa nagtataglay nito. Kaya kahit mistulang walang kwenta ang nakain mong Paramecia, sa pamamagitan ng epektibong pagsasanay, maa-achieve mo ang tunay na lakas na meron ng prutas na iyong nakuha. Sa buong kwento mga idol, may mga Devil Fruit user na nagpakita ng walang katulad na galing sa paggamit ng sinumpang prutas na nabibilang sa kategoryang nagmula sa Paramecia. Tingnan nyo ito mga idol, merong Paramecia user na nailagay sa bingit ng kamatayan si Luffy dahil sa lason, pero meron din namang nagligtas sa kanyang buhay sa tulong ng hormones. Meron ding mga Paramecia user na tumalo sa isa pang Yonko na si Big Mom sa pamamagitan ng kapangyarihang kontrolin ng magnetic force at kakayahang operahan ng katawan ng kanyang mga kalaban. At meron din namang mga Paramecia users na sama-samang tumulong sa isa pang Yonko na si Blackbeard para maabot ang kanyang pangarap. Ito ang mga piratang nakakain ng Paramecia na kayang magkaloob ng pambihirang lakas ng pangangatawan, magbigay ng sakit o karamdaman sa kanilang mga kalaban, mag-teleport patungo sa iba't ibang lokasyon, at Parameciang kayang kumontrol sa isang buong isla. Bukod sa mga bihasang Devil Fruit users na sumubok sa kakayahan at tumulong ng lubusan sa mga Yonko, may mga Devil Fruit user din na hindi lamang pinaghaharian ng kategorya ng Paramecia, kundi pati na rin ang panig ng malaking mundo ng One Piece. Kasama sa kanila ang Admiral na si Fujitora, na may kakayahang magpabagsak ng isang malaking bulalakaw sa pamamagitan ng kanyang abilidad na kontrolin ang gravitational force. Ang babaeng Yonko na si Big Mom na nagagawang manipulahin ang kaluluwa ng isang tao para ilagay ito sa mga bagay na walang buhay, naging dahilan para makabuo si Big Mom ng isang hukbong na likas sa tulong ng kanyang kapangyarihan. At higit sa lahat, nasa kategorya din ng Paramecia si Whitebeard, ang yumaong Yonko na nagtataglay ng Gura Gura no Mi o ang Devil Fruit na may kapangyarihang wasakin ang buong mundo. Ito po ang aking paliwanag ukol sa mga Paramecia type Devil Fruits. Sana po ay nagustuhan nyo ang aking paliwanag. Kung meron pa po kayong tanong at gustong idagdag ay huwag po kayong mahihiyang magkomento sa ibaba. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta. Ako po si J E, hanggang sa muli!